Hello mga katombi! Kami ay nagpahangin muna ni Bebe. Mahangin, malamig naman talaga. So, ang ganda ng view. So, ayan ang aming kakainin. Meron kaming onion rings. And of course, ipapakita ko po sa inyo ang aking binili. Bumili kasi ako kahapon ng mangga. Kasi parang na-miss ko yung Indian mango. Ayan yung mangga na aming binili. Yan yung mangga. Tingnan nyo naman oh. Indian mango talaga siya. Promise, maliliit. Nabili namin nga pala ito sa may La Chapelle. O, ayan si Bebe, kasama natin. May dala nga siyang kape, eh, tingnan nyo. <laughs> Para tipid, di ba? Ako kasi ay nakapag-almusal na. Siya naman is late na gumising. Kaya ho, ako ay kakain ng mangga. O, di ba? Meron din tayong yan aloe vera juice. Sarap yan, favorite ko. Ngayon eh, walang hangin, pero syempre malamig na ho talaga dito sa Paris. So ngayon, sabay-sabay tayong matakap. Ngam, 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 ngam. Kung anong lasa ng Indian mango, yun ho talaga. Tunay. Bihira lang to sa La Chapelle, kaya pumunta na kayo ng La Chapelle. Kasi, Panalo. Shout out sa mga nanonood ng mga video ko. We love you. Bye-bye.